Good morning, mga kapuso!
Ay! Lagi mo na ka.
Unang hirit!
Ay! Ayan o.
Hi everyone! In this video ay naging host si Diwata sa Unang Hirit. Tingnan natin kung gaano kagaling si Diwata sa kanyang pag-hosting. Panoorin natin ang video na ito.
Nagmula sa kalangitan, lumagapak sa kalupaan, narito na sa inyong harapan ang nag-iisang diwata na reyna ng mga parisan at ngayon may unli breakfast na! Good morning, mga kapuso!
Ay, good morning, Diwata! Nako, grabe, sorry na. Naputol ko ang pagluluto mo. Balik na tayo sa pagluluto mo.
Halika na, ituloy na natin.
Pasensya na, ayan. Naku, mga kapuso, tingnan nyo naman, busy-busy yan talaga si Diwata rito. Bakit mo naisip tong only breakfast buffet?
Ayan, para maraming opsyon yung mga customers ng Diwata Pares, para marami silang pwedeng pagpilian.
Oo. Tsaka, parisan, di ba yun? Kasi, pinagpalit mo na ba yun?
Hindi, hindi ko sa pinagpalit, dinagdagan ko lang siya para naman at least marami talagang option yung mga customer ko na pag pumunta dito, wala na silang hahanapin.
Oo.
Halos nandito na lahat.
O, tsaka, luto na nga ito, mga kapuso. At dito nga, lugaw tsaka champurado talaga. Sulit na sulit. Pero ano bang marirecommend mo sa akin na pagkain sa only breakfast buffet?
Ayan, tikman mo ngayon yung unli breakfast natin. Tara.
Oo, parang, ay, nandito ko, may kulang.
Pwede tayo.
Tsaka ano, gano'n ba ito katagal? Gano'n katagal yung ano, paghahanda sa buffet?
Ah, itong unli breakfast natin, tumatagal lang ito ng one to two hours lang siya.
Yung masishare mo sa ating mga kapuso na nanonood ngayon?
Ayan ang masishare ko lang sa mga kapuso natin na nanonood ngayon sa kanilang mga bahay. Ah, huwag kayo sumuko sa hamon ng buhay kasi pag sumuko kayo, hindi nyo matatamo yung mga pangarap na gusto nyo. Kung dumapa man kayo ngayon, bumangon ulit at lalo nyo pang galingan. Yan po ang ginawa ni Diwata mismo, ni Diwata Pares.
Oh, ay, talagang napapabilib ka. Pero dumating ka sa point, di ba, naka-receive ka ng mga fans, ay negative na comments. Ano ang naging epekto sa'yo?
Wala, deadma. Kasi as long as na wala tayong ginagawang masama, hindi tayo namimirwisyo, nakakatulong pa tayo, deadma ko sa mga nanonood dito.
Ah, dead ba ka lang? Ganun lahat. Nagsimula ka sa baba hanggang sa dumating ka sa kung saan ka man ngayon. Sumikat ka, dumami yung followers mo. Ano ba yung mga nag nagbago sa pananaw mo sa buhay?
Ayan, dati kasi kung ako ang tinutulungan ng mga family ko, kaibigan, ngayon naman ako naman yung tumutulong. At saka kung dati hindi ko kayang bumili ng presyo ko ngayon, kaya.
Ay! Bilhan mo nga ako. <laughs>
At syempre natutuwa ako kasi ang dami-dami kong natutulungan ng, ng Diwata Pares ng mga tao na umaasa lang dito ng mga empleyado ko. So malaking bagay na maraming salamat.
Oh, marami siyang natutulungan. Tsaka tignan nyo naman yung mga customers dito. Busog na. Wala, ubos na yung ano nila. Masarap ba yung, yung ano nila? Masarap ba yung ano mo, breakfast mo? Ano favorite mo sa breakfast ni Diwata? Kasi alam mo na. Sulit ka, sulit.
Oh, ayan, parang busog na busog si nanay kasi nandito na talaga sa ano na itong ano yan? Champurado. Tsaka, ay, tuyo. Talagang sulit na sulit talaga. Nako, punta na kayo mga kapuso for one hundred sixty-nine pesos, more than twelve dishes. Pero for mood, for more food adventures, tutok lang sa inyong pambansang morning show kung saan laging muna ka.
Unang hirit!
Ayan o, aabangan kay Diwata. Pero ano ba masasabi mo sa mga kapuso ngayon? No, no, no.
Ayan, maraming salamat sa mga tao sumusuporta sa akin at siyempre nanonood ng Unang Hirit at saka abangan nyo po ang bago pang mga menu ng Diwata Pares na ating ibibigay, ating isa-serve sa mga customers natin na talaga namang pupunta, nanggagaling pa sa malalayong lugar. At siyempre, abangan nyo na rin yung mga branches ng Diwata Pares sa inyong mga lugar. Baka dyan yan sa lugar nyo.
Nako, talagang sulit yung pera nyo dito mga kapuso. Kaya naman for more, for more food adventures, tutok lang sa inyong pambansang morning show kung saan laging una ka, una.
Unang Hirit!
Sinubusog ako, tignan mo naman. Parang hindi na, parang hindi na ako sexy dahil sa'yo.
Kaya nga, mahabol na kayo pag six ako sa iyo.
Ay, ay, ikaw, ikaw, talikod kami. Parang ano kami, di ba? Ayan, Mister and Missus
Nakita natin yung paglabas ni Diwata sa Unang Hirit at ibinida niya ang kanyang only breakfast na tumatagal ng two hours. Tingnan naman natin ang improvement ng Diwata Pares sa Quezon City Branch. Panoorin natin ang video na ito.
Hi guys, good morning. My name is Diwata Pares. Ayan, nandito tayo ngayon sa Quezon City branch na kung saan pinuntahan natin ang ating branch dito sa Quezon City. At ipapakita ko ngayon kung gaano na siya kalinis, kung gaano na siya nag-improve, at ano ang mga bagong mga pasabog namin na menu ngayon. Kaya naman i-check natin. Mag-start tayo dito sa cashier. Ayan, nandito ang ating dalawang magandang tindera. So ayan, may mga nakadisplay tayo as usual. Mas lalo natin in-improve yung ating mga, anong tawag doon? Menu! Mga menu board. Tapos meron na tayo mga ganito. Tapos syempre, pag nag, bago ka kumain, kailangan magbayad ka muna. Pupunta ka muna ng cashier, yung unang process natin. Tapos papakita mo yung resibo mo kung anong mga binayaran mo at dadalhin mo naman dito sa mga nagbibigay. So, ayan. Diyan ka lang. So ayan, pagkatapos mo magbayad, dito ka pupunta. Kasi titingnan dito kung ano mga in-order mo para mabigyan ka na ng inyong mga orders. At ngayon, ipapakita ko naman guys kung gaano kalinis ang kitchen dito sa Quezon City at gaano kagaganda, gaano ka-high-tech yung mga gamit namin dito na ginagamit syempre ni Diwata Pares. Kaya naman, let's go! So pagbungad mo guys, ang mabubungaran mo malapit lang sa cashier ay mga kalderong naglalakihan. At syempre, ang napakalinis na mga stainless, ayan. Ganon din dito sa ating uh, food, anong tawag dito?
Food estante na lagayan syempre ng mga pagkain. Naka-stainless yan siya guys. At saka close talaga yung salamin para sigurado tayo na hindi mapasukan ng mga kung ano-ano lang. So ayan, kaya sigurado ako na napakalinis po ng ating parisan dito. Ayan, let's go! Dito naman tayo sa loob. Pagdating naman dito guys, malalaki pa rin yung mga stainless na mga lamisa natin. At syempre yung mga high-tech nating mga lutuan, ipakita mo, nandiyan dyan. Diyan kami nagpa-fried ng chicken, dito kami nagluluto ng uh, overload, at syempre at kung ano-ano pa. Yung tubig, ito yun guys. Nakasigurado talaga tayo na yung tubig natin dito talaga na sobrang linis. Kasi nga, mayroon tayo ditong water station na ang pangalan ay The Water. Di ba? O Basher. Ano naman ang comment ko sa baba? Tapos syempre, systematic lahat dito, dyan piniprepare. At syempre nakikita po ninyo kung paano namin niluluto at paano namin piniprepare yung mga serve syempre ng Diwata Menu. At ito na guys, puntahan naman natin ngayon yung pinakabago naming menu na naka-underize tayo, only breakfast na for only one hundred sixty-nine pesos. Sold na sold ka na niyan kasi napakarami na ng serve namin na breakfast for only one hundred sixty-nine. Kaya naman ipapakita natin kung nasaan itong mga breakfast. seven A M to ten A M. So ganun lang siya. three hours lang yung breakfast natin na only guys, kasi breakfast nga, di ba? Starting tayo ng seven A M or six A M. six A M ang start to ten A M. Yung breakfast natin na sixty-nine na only na yon sa lahat. Only breakfast ang tawag namin. Papasilip na natin ngayon kung ano itong only breakfast natin. Let's go! Punta na natin. Dito muna, dito pa.
Dito muna daw muna.
Guys, um, dito pala sa Diwata Pares sa Quezon City Branch, hindi lang pala Pares, hindi lang pala only breakfast ang inyong pwedeng orderin. Meron din kami ino-offer na Diwata Hotdog Overload. Ito po yun, guys. At mayroon din tayo ino-offer dito na Diwata Spaghetti Overload. At syempre mawala dyan yung Diwata Chicken at kung ano-ano pa. Ngayon, puntahan na natin yung ating only breakfast na for only one hundred sixty-nine pesos. From start at from six A M to ten P M din. Saturday, Sunday lang po yung breakfast natin na only sixty-nine only breakfast na mag-start tayo sa umaga ng alas sais hanggang alas diyes.
Ng umaga.
Monday ay uh, Sabado lang.
Sa linggo, one eighty-nine.
Ay, yung breakfast natin, pag halimbawa bayad na kayo, make it sure na bayad na kayo kasi para magkaroon na kayo ng plato at kayo mismo ang pipili dito sa gusto nyong kainin na breakfast kung anong gusto nyo. Ito yung inyong pwedeng pagpilian. Kanina guys, medyo alas diyes na kasi ngayon, no? Patapos na rin tayo. Sobrang daming kumain na kanina, kaya ang natitira, ito na lang yung maabutan natin. So ganito siya. Meron tayong guto. Meron tayong goto overload.
At mayroon tayong tukwat baboy. Ayan, nandito po yung, papakita mo yung tukwat baboy. Tapos mayroon, mayroon na din dito sa usawan. Siyempre, tukwat baboy guto. So magkasama talaga yan. Mayroon din tayong dried fish. Dried fish pa sa Bisaya, tuyo. Sa Tagalog, tuyo. So, champurado, mayroon din tayo dito, guys. Ito po yung under breakfast na yung uh, pwedeng pagpilian. Mm-mm. At mayroon tayong pares overload. Ito po yung sabaw niya. Sabaw ba ito? Ayan, sabaw niya. Tapos pipili lang kayo dito. Make sure lang din na may lagayan na kayo. So ito, kayo na magtitimpla dyan. At nandito na rin yung ating mga condiments. At syempre, mayroon tayong pritong talong with bagoong with kamatis. At mayroon din tayong hotdog. Ayan, pakita natin. Mayroon tayong itlog. Mayroon tayong langgunisa. At mayroon tayong skinless.
Sabado Linggo lang po ito, ha?
At syempre, meron din tayong mga pansit, guys. Kasi breakfast nga, di ba, magkakasama talaga yan. Depende na lang yan sa inyo kung anong gusto nyong kainin. Ayan po, meron tayong pansit. Napakasyala ng mga lagayan natin. Meron din tayong fried rice. Ayan. At syempre, meron din tayong plain rice. Depende naman yan sa inyo kung ano ang trip nyo. So yan guys, kung gusto nyo, Sabado, Linggo lang po yan available. Okay? Kung uh, Monday to Friday naman, uh, regular ang serve ng Diwata Pares doon sa mga Diwata Pares menu. Pero pagdating ng Sabado, Linggo guys, mayroon po tayong only breakfast na nag-umpisa sa alas sais ng umaga hanggang alas diyes ng umaga. Kaya ano pang hinihintay nyo kung gusto nyo matikman ang bagong pasabog na naman ng Diwata Pares, magpunta na kayo dito sa Quezon City Branch at available na po yung mga plinex ko kanina. Yan, maraming salamat. Please like.
Nakita natin yung Diwata Pares Quezon City branch. Ang ganda din pala ng kitchen nila doon sa Quezon City. Para na siyang kitchen ng Jollibee, lahat ay stainless at sobrang linis. Maganda sana kung sa Pasay City branch ay katulad din ng nasa Quezon City. Pero pagdating din naman siguro ng araw ay baka mabili din ni Diwata yung lupa doon sa Pasay City at mapagawa din niya katulad ng sa Quezon City branch. Yun kasing sa Pasay City ay nirerentahan lang ni Diwata. Delikado si Diwata pag pinaganda niya yung Pasay City katulad dun sa Quezon City branch. Uso kasi yung business stealing, yung bang pag lumago yung business tapos nirerentahan lang nila yung lugar ay paalisin ng may-ari ng lupa yung business owner. Ang gagawin naman ng totoong may-ari ng lupa ay gagayahin yung business ni Diwata, halimbawa itong parisan. So ang mangyayari noon ay yung mga customer ni Diwata ay babalik pa din sa lugar sa Pasay kahit wala na si Diwata. Since nandun na sila, ay itatry nila kung kamusta yung bagong pares. Pag nagustuhan nila ay babalik sila dun sa lugar sa pag-aakalang si Diwata pa rin yung uh, nagmamay-ari ng paresan na yun. Lugi si Diwata doon dahil siya yung naunang nagpalago tapos paalisin siya at papalitan ng ibang paresan. Kaya kailangan bago pagandahin ni Diwata ang Pasay City branch ay mabili muna niya yung lupa. Good decision si Diwata doon at sana maging mabait lang siya sa mga customer at sigurado ko na dadami ang mga customer niya katulad nung dati. Good luck sa'yo Diwata and God bless everyone. Salamat sa inyong panonood. This is Chuck and you're watching Biker Drone.